Nagsimula ang kanilang relasyon sa taping ng mga ganyan.
Uy!
O, batiin mo na, nanonood siya, di ba?
Oo. Oo.
Sino?
Yung kasama mo dun sa...
Hello!
Hindi matuloy-tuloy ang opening ng set ng Especially For You dahil sa pang-aasar nila Vhong at Vice kay Kim, kaya naman si Kimmy ay natitense na. Baka madulas at mabuking ang relasyon nila ni Paulo. Magdadalawang taon na ring magkasama sa trabaho sina Kim at Paulo at halos araw-araw na silang nagkikita, kaya naman hindi mapigilang magkainlaban sa isa't isa. Nagsimula sa Linlang at kasalukuyan pa rin silang nagtitape ng kanilang bagong teleserye hit na What's Wrong with Secretary Kim Filipino Adaptation na kung saan ay lumalabas talaga ang kakulitan ng dalawa. Sabi nga ng iba ay hindi naman daw tutuksohin ni Vice si Kim kung walang namamagitan kay Kim at Paulo. Araw-araw naman silang nakikita sa Showtime kaya kilala nila lahat kung sino-sino ang mga nagsusundo o nakakasama ng mga katrabaho nila. Mismong katrabaho nga nila sa set ng What's Wrong with Secretary Kim ay nagsasabi na para daw silang mag-asawa dahil sobrang sweet nila sa isa't isa.